So ayun guys, no, bali sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ba gumawa ng Shopee account gamit ang cellphone natin. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to.
So ayun guys, bali ituturo ko sa inyo kung paano ba gumawa ng Shopee account. Una, open lang natin yung Shopee. Ayan, ang Shopee, libre lang naman siyang i-download sa Play Store. Ayan, pag inopen na natin yung Shopee, ito yung pinaka-home ng Shopee. Ayan, i-click nyo lang yung Me sa baba. Ayan. Tapos, may makikita kayong sign up sa gilid, sa may bandang taas. Ayan, click nyo lang yun. Ayan, pag click nyo yung sign up, ito ngayon yung lalabas. Bali, may part dyan na phone number. Ayan, pwede kang mag-register through phone number or pwede kang mag-sign up through Facebook. Ayan, ngayon, uh, mag-sign up tayo gamit ang phone number. Bali sa part ng phone number, dito nyo ilalagay yung phone number or cellphone number na re-register nyo sa Shopee. For example, ayan, balik example lang yung number na yan, no, para meron kayong idea kung paano mag-input. Ayan, pag okay na kayo dyan, click nyo na yung next sa baba. Ayan, pag click nyo yung next, makareceive kayo ng verification code. Ayan, tapos automatic siyang malalagay doon, may input. Ayan, bali automatic na nai-input yung verification code. Ngayon, ang next naman is yung set your password. Bali dito sa part ng set your password, ayan, maglalagay ka ngayon ng password mo sa Shopee. So dapat tandaan nyo to, no, huwag nyo kakalimutan kasi ito yung magiging paraan para makapag-login kayo sa Shopee. Ayan, nakalagay dyan, password must be eight to sixteen characters long and contain one uppercase and one lowercase character. So dapat eight to sixteen siya na digits or number. Ayan, tapos dapat meron siyang one uppercase or big letter or small letter. Ayan. Kasi kapag hindi nyo na-meet yung requirements dun sa password, hindi yan magpo-proceed, no? Magre-red yan. So magkakaroon ng error. So dapat tama yung uh, requirements ng password nyo para mag-proceed. Kapag okay na kayo dyan, click nyo na yung sign up sa baba. Ayan. Tapos to, pwede nyo nang i-enable yung fingerprint, ayan, para mag-login, or pwede naman na hindi mo, kung hindi mo pa naman trip or hindi mo pa gusto i-enable yung fingerprint para makapag-login, pwede mong i-set up later. Ayan, nakalagay dyan, set up later. Ayan, balik sa part natin, no? Uh, set up later muna tayo. So, pag-isipan muna natin kung gamitin ba natin yung fingerprint para makapag-login.
Ayan. So ngayon, meron ka na ngayong Shopee account. Ayan, nakalagay dyan, classic member. Ayan. So ibig sabihin, pwede ka na ngayon mag-check out or bumili ng item sa Shopee, no, sa iba-ibang mga seller or Shopee shop. Tapos pwede mo rin i-set yung pangalan mo sa Shopee, no? Pwede mong i-edit yung settings. Ayan, click mo lang yung parang tao na logo sa taas. Ayan. Ayan, pwede mong i-set na yung name, yung gender, yung birthday, yung phone number mo. Ayan, pwede mong i-set ulit or baguhin. Tapos yung email. Ayan. So, pwede kang mag-set ng email. So, for example, set tayo ng pangalan. And kapag ka nalagay mo na yung pangalan mo, pwede mo na i-click ngayon yung save. Tapos, yung gender, click lang natin yung gender. Ayan, for example. Tapos yung birthday. Ayan, example lang yung details na yun, no, para meron kayong idea. Tapos click nyo lang yung submit. Ayan, ito naman part na to is optional lang, no? Pwede nyo naman siyang i-edit or pwede nyo hindi or next time na pag-sign in nyo. Ayan, so optional lang naman siya. Ayan, tapos sa part ng phone number, ayan, pwede mo siyang i-edit kung mag-change ka ng phone number. Kung hindi naman, no, so as is lang siya, no? Huwag mo na siyang babaguhin. Ayan, kung hindi ka naman mag-change ng number. Ayan, tapos yung email, ayan, pwede tayong maglagay ng email, ayan, para kung sakaling magtayo tayo ng Shopee shop, ayan, pwede natin ito magamit tong email na to para makareceive ng mga info galing sa Shopee. Ayan, kapag ka nakapag-set na tayo ng email, click lang natin yung next. Ayan. Ngayon, kapag ka nakapag-set tayo ng email, lalabas to, no? Enter verification code. And your verification code is sent by email to zalora dot two v at gmail dot com. Dapat open natin yung Gmail natin. Ayan, para yung Shopee account natin is ma-verify na, no? Consider as verified account na siya. Ayan, so open lang natin ngayon yung Gmail natin. Ayan, so dapat naka-open na yung Gmail nyo, no? Ayan, para automatic na ma-receive nyo na kagad yung message galing Shopee. Ayan, para ma-verify na yung account nyo sa Shopee. Ayan, click nyo lang yung message. Ayan, galing Shopee. Ayan, tapos yan yung uh, verification O T P na ilalagay natin ngayon sa part ng Shopee, one three three nine four four.
Ayan. So sa part na to, no, dito natin ilalagay ngayon yung verification code na receive natin galing Shopee sa email natin. Ayan. So click lang natin yung next. Ayan. Ayan. Pwede ka rin maglagay ng profile picture dyan. Ayan. Ayan. For example, ayan, example lang yan, no, para magkaroon kayo ng idea. Bale sa part ng edit profile, pwede ka mag-set ng name, ayan, gender, birthday, and phone number, no, kung gusto mong, kung gusto mong baguhin yung phone number mo, pwede mo siyang iset, no? Ayan. Tapos email. Ayan. Pag okay ka na dyan, click mo lang yung check sa taas. Ayan. Bali, ganun lang kadali gumawa ng Shopee account gamit ang cellphone natin. So, pwede na tayong mag-check out or bumili ng mga item sa iba't ibang seller sa Shopee.
So ayun guys, no, bali ganun lang kadali gumawa ng Shopee account gamit ang cellphone natin. At sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.